Ito factory ito ng para siyang CheeseRoll. Panoorin nyo.
Yung brown, yung ano.
O ganito pala paggawa nito. Tingnan nyo. Oh. Ayan oh.
Hmm.
Yan. Yan yung factory niyan.
Yeah. Hindi na ako kakain yan.
Oh, ganyan pala yun oh. Okay. Mais. So, saan ito lalagay? Okay.
Okay, parang kadiri naman.
Di giniling. Oh, giniling. Giniling siya.
Oh my God.
Nakapag-work na rin ako dati sa ganyan. Hindi ko na may mention.
Tapos, ay, nabuo.
Oo. Mainit yan, mainit.
Kadiri. Tsaka parang ang dumi ng baba, oh.
Yes. Okay. Mahaba siya, pero mainit yan. Ayun, oh, tinan mo siya talagang hindi siya napuputol. Sticky siya eh. Ayun, oh, dumadaan siya sa ano.
Kadiri.
Yung, ewan ko na lang ha.
Ayun, napuputol siya doon kasi may hati.
Oo. Then, ayun oh, meron siyang parang pinaka-chopper doon. Pumuputol. Ayun, madami pala. Ganyan pala paggawa. No? Favorite ko kasi dati nung bata ako, kaya kumakain din ako niyan eh.
Pero dati maliliit lang yan.
Pero sa ibang bansa to eh. Alam ko eh. Ayan oh. Mixer. Naluan siya ng mga seasoning. Pero <laughs> kakaiba yung ano ah. Texture ah. Parang feeling ko hindi to yummy ah. Napakadumi ng
Yeah.
pinagpapatungan niya. Mga babs, comment niya kayo kumakain pala kayo ng ganyan. Hanggang sa ngayon, kinakain niyo pa rin ba yan? O dito lang ata sa Pilipinas ang may exit. Ito mahaba eh. Sa ibang bansa siguro to. Kasi iba yung mukha oh.
Oo nga, kadiri.
Tingnan nyo.
Tsaka ang laki na lalagyan, oh.
Tingnan mo yung ano nila.
My gosh.
Paa. Tapos yung pagkain niya sa higlang nila oh.
Yak.
Ganyan pala yan. Para lang ano. Pola. Pola pala siya. Pola. Kasi dito sa atin, champola, yung parang steak eh. Ito mahaba siya oh. Pero dito pwedeng pang-export eh. Sa kanila lang talaga yan. Sa bansa nila.
Parang kadiri naman yan.
Pero masarap yan ah. Ayun, oh. Kasama na doon yung pawis eh.
Ay.
Yung pawis, tapos yung libag ng ano.
Nang sahig.
O, pasintabi sa mga kumakain dyan kasi ito talaga yung reality na <laughs> paggawaan talaga. Yan talaga yung, ganyan pala talaga ginagawa yan. O, di ba? Nakapak na. O, hindi mo mahalatang wow.
Oh, parang pag binili, parang may isla.
Bago ah.
Masarap.
Pola. Ayan o, nilalagyan siya ng ano oh, expiration code kung kailan siya ma-expired. Yun pala yung factory nun. Pero malinis yung lagayan niya. Yung process lang talaga ng paggawa talaga nila.
Yung paggawa.
Yun lang talaga yung madumi. Oh, ayan oh, sealer oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan na paggawaan na madumi. Pero before, meron na rin ako natrabaho hanggang ganyan, chichirya. Di ko na i-mention ah. Dito lang din sa Pilipinas.